Wala na sila.
Ma'am, na lechon.
Yes, ma'am.
Tinuod yun.
Ma'am, naapay buwad, ma'am.
May buntag, ma'am.
Naay buwad.
Nalagi, ma'am. Init pa, init pa.
Nagulat mi ninyo.
From Cagayan de Oro.
Hi, ma'am. Cagayan de Oro.
Sub-Saharan
Sub-Saharan
Ay, kala ko si ano. Ay, eyeglass ka na. Si, kala ko yung nasa Davao.
Cebu po, ma'am.
Taga Cagayan de Oro, ma'am.
Litson gyud. Litson nga naay tiil ug ulo.
Tinuod na jud ni. Dili
Tinuod og kanang bulad.
Extended sa birthday daw ni
Ma'am, extension.
Kailangan ko si ko auntie, wala naligo, nagduster ah.
Ay, tawon.
Basta sa Europe, why problema magduster?
Naituyo, ma'am.
Way manaway, di parehas
Pwede ra mi magkuan, ma'am. Ay, mao ba?
Dili ako nang i-sort out ang kuan, i-sort out. Beth, likad Beth, may lechon na naman sila, Beth. May lechon na naman sila.
Every day.
Hindi ko to ayawan.
Dapat nga.
Hindi ko ayawan tong lechon.
Dapat
Ah, wala, ano.
Naituyo.
Napagituyo.
Una ana.
Beth, may tuyo daw.
Ya, dapat kalamansi. Kanang para lasa. Oh, na kalamansi.
From Spain.
Yeah.
Thank you, ha.
Laban, laban.
Salamat sa
Thank you. Yeah. I'm from Germany, ma'am. Yeah.
Gikan Dubai, asa Dubai?
Taga Dubai. Germany. Oh, Germany.
UK, katong sa London.
Ayun, kayo kuya, oh.
Ikaw, ma'am. I'm back.
UK.
Yeah.
Asa man mag-order na?
Yeah.
Uy, asa ba mo?
Yan
Siya.
Gulat ka na ma'am. Pero okay ra magpa-update ni ma'am para sa mga Pilipino. Ma'am na lang.
Ating mulat.
Oo. Kuan lang ma'am, kanang simple lang. <laughs>
Okay lang siya. Everyday na ano, God has been so gracious, di ba? Ang God's grace, we do not even if we do not deserve it, di ba? He continues to give us His it's being renewed every day. Labaw na sa ato ang mga Christians katong mutuo Ginoo. So I just hope and pray that that's why ako pag makita ako kung pwede lang ko karon kaya-kaya na ako na makatubang sa inyo ha, kay gusto jud ko magpasalamat, magpasalamat, magpasalamat and magpasalamat sa inyong suporta kay during kabalo man mo during his time may sulti palagi siya nga Nahuman na daw siya sa iyang mga sakripisyo daw. Human na daw siya sa iyahang nabuhat daw niya tanan ang para sa Pilipino. So, I hope and pray na miski na gamay na ano ba, kanang may ani mga suporta na maano lang na, nato sa iyahan. Ako giingnan siya nga daghang Pilipino diha naga suporta paghihapon kanimo.
Kada adlaw.
And grabe man iyahang ano, grabe pud iyahang pag ano sa Ginoo. Unsa ba to iyahang giingon, trying to recall na if you do your job daw, you end up in prison.
Mm.
<laughs> Kay ako mag-iistoryahan niya na pila ba to? Ikaw may taga-media, pila to ang na-kidnap na, ang isa gipatay?
Oh, mao to'y issue karon.
Ah, na issue, di ba?
Mm.
The congratulations was for the government for doing their job. So, mao na, mao lagi ingon siya na if you do good to your ano countrymen, you end up in prison. So, let's just continue praying for him. Pray lang ta, pray lang ta, pray lang.
Yes.
Kabalo man jud ko na.
Naay candle lighting unya, ma'am, adto ka?
Na ay moadto ko kay
Support para ano, mga almost mga 200 or sobra pa.
puhon. Asa to? Dili diri, no?
Dili, ma'am, dito sa kuan ICC sa tapos
Ah, sa ICC. Asa man to dapit?
Sa ICC og dinhak
ng hotel.
Sa court, ma'am, dito.
Murag diha jud mo, ma'am, sa may court.
Sa court.
Ra.
Court.
Sa gawas.
Katong naay ano no, taas na building, no?
Oo, ma'am.
Opo, opo.
Ay, ako alas 11 ko uli.
Pwede magpa-update, ma'am, sa pag-abot nila Mayor Baste og si Kong Pulong.
Wala pa ko kabalo, di pa ko ka ano, gina-finalize pa, pero gina-finalize pa kay kampanya pud ra ba dito.
Dito.
So
Ah, ma'am, na kay ano mensahe sa ano karon sa PDP o sa
ay kani, ay grabe.
election.
Nihangyo gyud siya.
Mm.
Kay gwapo man ang resulta sa kuan sa Davao. Nihangyo gyud siya nganong 8 lang daw sa PDP.
Mm.
Pulo.
Dili sa survey 8 eh.
Ang
Oh, magsakit siya nga 8 lang na eh, tanan daw PDP, isulod daw ninyo.
vote straight.
Oh.
Lahat ng PDP ipasok ninyo.
Hoy, pasok
Kasi nakatikim naman tayo. Ano ngayon, 'di ba? Meron tayong nakaupo pero gumagawa ba para sa atin? Tinutulungan ba tayo? Maasahan ba natin? Meron bang ano bang nangyayari, 'di ba?
Mm.
Meron ba tayong kasi dapat, 'di ba, natatawag natin, nahingian natin ng tulong sila, pero parang yung kahapon, nakausap ko kahapon na ano, ma'am, naka-schedule ako nakabook ako today for flight ko for the Philippines.
Mm.
Ako, ma'am.
Kinancel niya.
Ako, ma'am.
Natakot.
Cancel na ako.
<laughs> So wala nang mga Pilipinong gustong umuwi sa Pilipinas.
I supposed to leave.
Kasi yung tanimbala.
Okay.
Sugod na po
Kanang
Ay, nagsugod na sad.
sila. Tanimbala kay Tanim bala lang eh, ba, kidnapin ka para patayin.
Balik na. Yeah.
Ticket to, nakoy ticket.
<laughs> Tanim bala, at least buhay ka.
Oo.
Para makita ka na ano.
Pero yung
11, oh.
mao gyud.
Kidnap.
Kini ma'am, kay para kay Miss Kitty unta katong unsa day kanang birthday wish ni tatay kay Miss Kitty kat about sa iyang profession.
Basta dili ano lang ba, ang ako lang kung asa lang siya malipay niya, kung
Abogado o doktor?
Yes.
asa siya malipay, kung ako man gud di ako man gud ang dili politiko no, usahay gawas gud akong di pwede magkuan plastic, lisod kaayo, Tupperware sama.
Yeah.
Tinuod na.
Isod gyud ka.
<laughs>
<laughs> So ang akong anak lang kung pwede lang kay naa man ko'y laing ano na naman siya laing options, na may siya laing avenue sa kinabuhi.
Yeah.
So just ano lang, mahuman lang siya sa iyang eskwela and then kung pwede lang di lang politics siguro. Because,
Abogado o magdoktor siya.
kung bisag unsa, bisag ano lang, bisag di na mag-abogado, okay ra.
<laughs> Bisag
Sa iyang lawyer sa
Sangko lagi pero ana man gud tong kay ano atong una, so unta lang na kung itugot lang sa Ginoo na magkaroon siya laing ano
Nga taglitson rod. Ano?
Another good pangutana.
apart from politics, malipay jud ko maayo bilang iyang mama. So that will be a very private, quiet and less stress na life for her. So mao na to. Kana siya na.
Ma'am, mangutana ko ma'am, another. Kanang, di ba, nag-ingon si BP nga, na siya contact directly kang tatay kay sa phone, it is being given by the 32. Is it also offer for you, for the family whole?
Yes. Yes, the same family. Naa among numbers.
Oh, that's good to hear. Yeah, that's been ano
Naa among ano.
Communication.
nag pirmi na ga ako nga kauna-unaan ba. Karon ra gid ko nangutana ever.
Naa. <laughs>
For one month, I'm here every day. Yeah?
Every day.
Yeah. One month every day I'm here.
Patay kong patay
Salamat ma'am ha, daghang salamat.
Really?
hanggang sa dulo.
Yeah.
Daghang salamat sa kabalo ko naga anhi gyud mo everyday sa ano, nag-effort gyud mo. Effort man gyud na kay kung if you do not have the love there in your heart, wala man gyud mo.
Yeah.
Kay
Tinuod.
Tinuod.
gahapon lang katong mga bana ninyo, mga banang mga foreigner.
Oh, umbana nagkuyuay diya.
Ihatod na lang nila ilang mga asawa diri kay hilak man ilang asawa.
<laughs> Mao gyud.
Wala pa mo foreigner oh.
Okay na sila.
Ana pa gyud.
So every time I talk to them, do you understand why you're here? <laughs> So, sabot man daw sila.
Yeah.
<laughs>
Ano na lang ma'am, final message sa mga kada adlaw nga nagsuporta anhi dinhi sa Duterte Park. <laughs> Duterte Park no.
Oh, daghang salamat sa inyo.
Tapos dili lang dire pati sa tibuok.
Oh, di kabalo ko tibuok kalibutan sa tanang mga nagasuporta, naga-inspire kanamo na usahay maka ano may ani na hindi pala kami nag-iisa. So daghang salamat. And ang atong tumong diha is makauli gid siya. So di gid ta moundang.
Yes.
Dili ta mo.
In the name of, in Jesus' name, makauli na siya.
Amen.
Amen.
In Jesus' name, i-claim din nato makauli siya.
Thank you kay ma'am.
Salamat.
Sigaw ng taong bayan, Tatay Digong!
Bring him home!
Duterte! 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 Bring him home!
Yeah!
Amen. In Jesus' Mga una tayo.
So may litson. Mga una ta.
Di jogo maula, bahala mo niya.
Panihapon na.
Okay, may litson ay bulad.
Okay, ma'am.
Para sa tanan. Okay?
Ang litson is waiting.
Kabalo mo sa Davao
Si Ma'am Kitty nasa sulod sa sakyanan kay not feeling well.
Thank you, ma'am.
After sa ano. Not feeling well daw. Nasa sulod sa car.
Video mo din mo.
Salamat na. Daghang salamat sa support.
Gilid sa lechon.
Dirita sa lechon ha.
Nandito ba yung kahapon? Iba na ito, no?
Iba na naman, ma'am.
Mukha na naman galing
Ay, paulit-ulit po, ma'am. Pabalik-balik.
Germany, UK.
O, kaming tatlo.
Napay gikan Dubai.
Kaming tulo.
Dubai, di ba?
Taga din taga din.
Yung iba galing Dubai.
Ay, may time na pera tayo.
UK, France, Spain. Oh, Spain.
Switzerland.
Switzerland.
Salamat,
Mga bagong mukha.
Si Kitty nasa sasakyan po kasi masama po yung pakiramdam niya. So, gantay lang siya sa sasakyan.
Hindi kasi nakabihis eh.
Nakaduster lang daw kasi Kitty.
May Coke Zero.
Ito na?
Lechon.
Ito lagi. Ito lang picture. Mas giunang picture tingin kaysa litson.
Oh.
Switzerland pa to ate, di ba?
Mao lagi na magtangag ang bana ba? Nakasabot ka ni bana? Thank you for the support.
Thank you for Mr. Duterte because he saved foreign life in the Philippines. And I'm very happy. Please give us good way. It's okay? We make a photo?
Thank you very much. Ma'am Rica.
Davao po.
Huwag na kayo mahiya.
Thank you, ma'am.
Dala, mamalhin na diri ka.
Wait ka, sorry.
Yeah. Okay. Thank you very much.
Kani taga Dubai.
Carcar Cebu.
Dubai.
Kami ni tatay, ma'am.
Kamay lang. Saluyo na lang.
Suporta mo ba?
Yes, ma'am. Taga Cebu. Taga Mactan.
Carcar Cebu, ma'am. Grabe.
Mahiutos ko.
Asus, bida. Di pwede. Okay na?
Salamat sa mga tao.
Camiguin ko, ma'am.
Taga Camiguin.
Taga Bohol ko, taga Bohol.
Otro, otro. Oh, sige. Taga Camiguin.
Yeah,
Taga Bohol, salamat.
Ay. Asa ba ka?
Pero nasa London. Pwede ko magpa-picture.
Tangag na po ba na? Kasabot na po ba na? Ah, lagi.
Oo, maganda eh. Gusto mo eh. Ah, okay.
Wow, beautiful baby.
Mo ba? Kami taga dili mo.
Dili mo taga Davao jud.
Taga Davao jud. Nawa mo visa?
Ya? Ano man sila?
Sige ko lang.
Isa lang papaani. Ay naku, ay, dapat nakita ka niya. <laughs> Yeah, I know you did, but you're so cute. Oh.
Meron na, tama na yun. Mukhaan kang puto ba lang mo, ma?
As in, my darling.
Ako gilain dito ah.
Thank you, ma'am.
Oh, pwede ba? Pwede. Ha? Edson? Pwede ka? Pwede, ma'am. Malayo kasi kami. Oh.
Boss, kami.
Ay, balik Oo.
Picture lang, ma'am. Ningari doon. Tinuod.
Wala lang, ano na lang.
Sorry. Salamat.
Where sa kami Grigby?
Salamat kay ma'am. Thank you. Thank you. God bless.
God bless.
Very good. Na makabalik na siya sa Pilipinas.
Okay, thank you.
Yes.
Yan yung dahilan kaya nag-brown.
Hey, some time.
Ma'am, pwede mo pa-selfie lang.
Davao sa Toril.
Bohol, ma'am.
Ma'am, pwede pag-greet sa ako. Tita, birthday niya. Elizabeth. Ha?
Tita mo.
Opo.
Tita Tita ni ma'am, Tita Elizabeth.
Elizabeth.
Happy birthday. I wish you all the best and amping. Salamat sa support.
Salamat.
Wait lang, wala pa nang
Salamat po.
Oh, isa na. Isa na. Oh, di. Wala pa rin.
Ako di.
Yakad tayo.
From London.
One, two. One more. One, two.
Kami sa Creek.
Ma'am.
Litson na, litson time.
Isa na, grabe.
Litson time. Buyag, buyag.
Extended ang gikan sa Germany sila nagdala.
Germany pag gikan.
Dali na, ano niya, wala man abot ang baboy good.
Very good, bro.
Ano na pag Manila?
Thank you. Mama, nagdalag lechon, ma'am. Ma'am, nagdalag lechon.
Ay, thank you.
Okay.
Thank you.
Okay. Oh, foods na.
For sharing.
May balanghoy.
Akong inform, ma'am.
Pangita niya si Ma'am Beth. Si Ma'am Beth.
Tangan na kanan, dali ha.
Oh, One, para maka.
Betty, oh.
Let, let. Let, gutad ra ko pa dara dara.
Gimigyaw ko ng balanghoy.
Dara oh, ako na.
Oh, ako ipakuha ng balanghoy.
Thank you. Lahi po ni twist na ni ay, no?
Kapoy bulad, Ma'am rice. Lagi.
Ikaw lang iwas sa lechon.
Ay, kantahan mo natin ng happy birthday si Kitty.
Litson, litson.
Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday.
Bago maisip Sara, malis muna
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang Sabay-sabay.
Bati. Nagluya na, may kaon.
Parang gutom na kayo ah.
Gutom na.
Iba na mga paningin nyo eh. Sabay-sabay, happy birthday!
Happy birthday!
And kay Ma'am Han.
Ma'am, dili na siya mo na. Dapa, Jin, Jin.
Yung pagkain dito.
Gusto kang panit.
Nawala naman ang car.
Ako, tibe.
Oh, ikaw na lang okay. Kusgan pa ka. Oh, rice, rice, rice. Lagi panit na. Kaniya, kani ikuan sa iya.
Hayo lang tagway.
Okay naman.
Dito kanon.
Ayaw na, tama na.
Gusto ka ni ma'am?
Panit, gusto ka panit. Lasa, gusto ko.
Kanon, kanon.
Ma'am.
Gamay rice. Gamay rice. Gamay lang. Sige na, o kamo na po. Uy, kana lang, kana lang. Okay, oh, solve na ko.
Okay. Sunod, sunod, sunod. Next, ako.
Ikaw na
Kinsa may expert sa
Lasa nga. Kalamansi. Kalamansi.
Oh, sorry ah.
Mangita jud. Ato ba mo ni Ma'am Manilet?
Kaya ba?
Siya na ba?
Wait lang ha.
Ay, sorry, sorry.
Sorry, sorry. Okay ra gyapon.